Hello guys! Kamusta po kayo? Welcome ulit sa aking channel. So, ang topic ngayon ay kung saan ba tayo pwedeng makakuha ng mga free background videos. Pero bago po yan, please like and share ang ating video and pasubscribe na rin po ng ating channel. Thank you! So, kailangan mo ba o naghahanap ka ba ng mga high quality free background videos na pwedeng gamitin sa paggawa ng Facebook Reels? Actually, hindi lang sa paggawa ng Facebook Reels guys, kundi pwede na din sa mga YouTube videos or other, other learning videos. Dito sa topic natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-download or saan pwedeng maka-download ng mga free high-quality background videos gamit ang cellphone o ang laptop. So, tara, umpisahan natin. So, ako, gagamit ako ng Google Chrome. Tapos, itatype natin sa address bar ang pexels dot com. Dito tayo magda-download ng mga high-quality free background videos sa kahit anong platform na gusto mo. So, kapag na-type nyo na ang pexels dot com, ganito yung makikita nyo guys. Marami ditong mga videos na pwede nating i-download for free. Dito sa may search bar, piliin mo lang yung videos and then pwede ka nang mag-search ng mga videos na gusto mo. Pero bago yan, punta muna tayo sa may explore icon, tapos piliin natin yung freevideos. Then, mag-sample tayo guys ha. So, i-type natin ang forest. So, ayan, makikita natin ang mga videos about sa forest. Tapos, i-click natin yung video na napili natin. And then, i-click natin yung download icon. So, hayan, hayaan lang natin na ma-download siya. And ito na yung na-download na free background video natin. May kasama din sounds ito guys, yung mga ibang video. So, itong napili ko eh wala ata. So, so doon nagtatapos ang ating video, ang ating usapan. Nawa po ay makatulong ito sa inyo guys. Lalo na kapag gumagawa kayo ng mga videos and wala na kayong ibang maisip na pang background. Free po siya, so hindi po natin mababiolate yung mga guidelines ni Meta o ni YouTube. So, please don't forget to like, share, and subscribe guys. Thank you!